Tapik mo ba nakasira sa kotse? Na, na U P yung kotse dahil tapik mo?
Maliit lang po yung kamay ko, Your Honor. <laughs> Siguro, siguro naman hindi ko kayang yupiin yun. Inamin kay Sir Adan, sabi ko, talagang nagitgit lang po ako, sir, kako. Matagal na po ako nagbabike, may sampung taon na. Sabi nga nila, wala po silang nakitang baril, kaya hindi po nila pwedeng arestuhin si Ginoong Gonzales.
Where's Adan? Adan.
Eh, ba't di na lang eight hundred? Sabi ko, sir, pangkain ko po yung three hundred matitira kasi nagugutom na ako, nanginginig na ako.
Dito mo.
Ah,
Para para klaro, tanggalin mo lang muna yung kwan. Wala naman tayong COVID siguro dito. Tanggalin mo lang tapos uh, para maklaro yung audio mo.
ah, good morning po sa
Go ahead, you have the floor.
Good morning. Ah, sige po. Good morning po sa inyong lahat na nandito po ngayon, lalo na po sa inyo, mga Your Honor. Ah, actually po, medyo kinakabahan ako kasi first time po mangyari sa akin na mapunta sa ganitong sitwasyon. Eh, lalo pong kinabahan nung makita ko po yung anak ko dito na hindi ko alam na pupunta pala dito.
Relax ka lang, relax ka lang.
So, ganun pa man po, sasagutin ko po kung ano man yung inyong tatanong sa akin sa abot po ng aking makakaya. Ah, maraming salamat po.
Yes, uh, ikwento mo na lang. Uh, hindi na kita kailangan tanungin.
Ah, nangyari po kasi, ah,
From the start, paano nangyari lahat-lahat nan, ha?
apa, apa, apa. Sige po. Nangyari po kasi ito ng August eight po.
Sa iyong kaalaman, ha? Lahat.
Apa, apa. Ito, yung totoo lang po talaga. Nangyari po ito ng August eight.
Oo, kasi pag hindi ka magsabi ng totoo dito, alam mo na, wow, the consequences, di ba?
Apa. Apa, apa. Nangyari po ito August eight.
Sabihin mo na totoo. Thank you.
Apa, apa. Ah, pauwi na po ako galing trabaho. Eh, habang binabaybay ko po yung Welcome Rotonda, paangat po yon. Ah, nasa loob po ako ng bike lane. Ah, bigla po may pumasok na isang kotse. So ang ginawa ko po, dahil maliit na po yung linya, bumaba po muna ako.
Pumasok sa bike lane.
Opo, nandun na po siya sa bike lane eh.
Okay.
So bumaba po muna ako doon sa parking side ng South Asia College, inunahan ko po siya. Kasi wala na pong space eh, para po ma-occupy ko yung bike lane. Eh dahil nga bisikleta lang po ako, naabutan pa rin po ako ng bike. So nang time po na yun, ah, nagitgit na po ako sa gilid, sa loob ng bike lane. So wala po akong choice kasi pag hindi ko po tinapik yung kotse niya, either matumba ako sa kotse niya, masagasaan po ako, o mabagsakan ko yung mga pasahero na nag-aabang ng sasakyan. So pagdating po doon sa unahan, huminto po si Ginoong Gonzales. So dahil papunta po siya ng Irod, ako noon papunta ng Quezon Avenue, nagtapat po kami dalawa.
In short, hindi mo nabangga yung likuran ng sasakyan niya. Tin-
Nasa loob po ako ng bike lane, Your Honor eh.
Hindi nga, ang tanong ko, hindi yung nag-sudden brake siya, binangga mo siya.
Hindi po. Hindi, kasi kung nabangga ko po siya, susubsob po ako sa salamin ng ano niya, ng kotse po.
Okay. Tinapik mo.
Tinapik ko po kasi nasa,
Yung tapik mo ba nakasira sa kotse? Na, na U P yung kotse dahil tapik mo?
maliit lang po yung kamay ko, Your Honor. <laughs> Siguro, siguro naman hindi ko kayang yupiin yun.
So walang U P.
Wala po, nandun po ako sa loob ng bike lane. So paglabas po, nagkatapat kami. So nakita ko nga, medyo may edad na si Ginoong Gonzales. Ah, medyo siguro, dahil na rin po sa traffic, medyo pagod na rin, ma-, ma-, uminit na rin po siguro ang ulo niya. So ako naman po, hindi ko na po siya kuha pinansin kasi parang tatay ko na rin po eh. Dumiretso na po ako.
Dahil doon po sa kanto ng Welcome Rotonda, may mga lumiliko pong sasakyan na galing E. Rodriguez, saka mga sumasakay po ng mga pasahero. Lumabas po muna ako konti ng bike lane kasi hindi po ako makakapasok eh. Tiyempo naman po, nang pabalik na ako ng bike lane, doon na po pumasok si Ginoong Gonzales. Doon na po niya, nangyari po yung kinat na po niya ako at nabangga ko na yung gilid ng kotse po niya.
Before that, wala kayong sagutan? Yung unang, yung una, yung pagtapik mo, pagbaba niya?
Hindi ko na po sinagot si, hindi ko na po inan si Ginoong Gonzales kasi nga alam ko mainit na po ang ulo.
Anong, paano mo masabi mainit ang ulo? Anong pinagsasabi niya?
Kasi iba na po yung itsura niya po eh.
So,
Alam mo may galit na po talaga sa mukha niya. Siguro dahil na rin po sa pagod, dahil sa edad na rin po.
ikaw hindi ka rin nagalit.
Hindi po ako nagalit, sir. Kasi nang, na, nang nakita ko po siya nagalit, wala rin po mangyayari pag kinausap ko siya.
Hindi mo siya minura.
Dahil ang taong galit po, pag kinausap niyo, sigurado walang patutunguhan yung usapan niyo po eh.
Yeah, go ahead, go ahead, Senator Jimmy.
Mister Chair, may- with your uh, permission, tanong ko lang gaano kalakas yung iyong pagtapik sa kotse?
Ang topic ko lang po parang guma- normal lang kasi sa totoo lang,
Eh, medyo may kalakas. Hindi, kasi sa isang interview mo, na amin mo na may nangyaring may natapik mo, ma- gaano kalakas na? Kasi, ah, Mister Chair, ano, paglabas ni Mister Gonzales, mainit ang ulo eh. So gusto ko lang malaman.
yung topic po na, siguro nakatatlong ano ko sa kanya po, pokpok na gano'n sa gilid. Kasi para ma-quote ko po yung attention niya na, oh, nagigit-git mo na ako. So doon po, nang, nandun na po kami sa kanto ng Kitanglad, doon na po nangyari, nabangga ko na yung gilid ng kotse niya kasi alanganin na po, talagang padiretso na po ako eh. So ang nangyari po doon, lumabas na po si Mister Gonzales, si Ginoong Gonzales. Tapos yun nga po, eh, bigla niya akong sinapok, eh, nasa lubong ko rin ng helmet. Eh, normal lang naman po siguro sa atin na kahit sino pong sapukin sa atin, magre-react po talaga. So doon na po nangyari, kinasa niya ako ng baril, na bumunot siya. So after po noon, uh, nag-ano po kami sa, hinila niya po yung bisikleta ko kasi akala niya tatakas po ako eh. May pumagitna po sa aming siklista. Sabi ng siklista, wag naman ganun. So sabi na ano, tatawag tayo ng pulis. Doon na rin po nag-second motion si Ginoong Gonzales. O sige, tumawag ka ng pulis. So habang dinala po namin yung bisikleta ko sa gilid, meron pong gwardiya doon. Sabi sa akin ng gwardiya, huwag ka nang sumagot kasi may baril. So pagdating po ng siklista, maya may dumating na rin po yung mga pulis. Pagdating po ng pulis, eh, pinakalma niya po yung sitwasyon. Pag ano po doon, tinanong po kami ng pulis kung anong nangyari. Tapos sinabi niya po yung side niya, sinabi ko naman sa akin. Binigyan din po ako ng payo ng pulis doon, ni Seradan. Sabi niya, susunod, huwag kang basta-basta tatapik ng kotse kasi hindi natin alam baka yung mga taong ganyan may pinagdadaanan, mainit yung ulo. So siguro, baka sa, natsyempo lang na sa kanya ka na ano. So ako naman po, inamin kay Seradan, sabi ko, talagang nagitgit lang po ako, sir, kako. Matagal na po ako nagbabike, may sampung taon na. Pumupunta po ako ng Makati, Parañaque, binabike ko lang po yan. So sabi ko, talagang first time kong ginawa tumapik ng kotse. Kasi maski sa akin po, yun, nagmamaneho din po ako. Pag tinapik, magagalit din po ako. So sabi ni Ginoong Ani Seradan, sabi niya, hindi namin pwede arestuhin si Ginoong Gonzales. Wala naman kami nakitang baril eh.
So ganito na lang, sabi niya, tatawag tayo sa traffic sector para maayos to at magawa ng incident report.
Hindi mo sinabi na may baril? Pulis?
Sinabi ko po sa kanya, eh wala naman po silang nakitang baril, sir eh.
Tapos ano sabi ng pulis? Wala silang nakitang baril.
Opo, pagdating po nila, sinumbong ko.
Pero sinumbong mo. Kasi may baril yan, kinasahan ako.
Opo. Opo, pero sabi nga nila, wala po silang nakitang baril, kaya hindi po nila pwedeng arestuhin si Gonzales.
First, Adan. Adan. Yung Adan. Ha? Hindi ba inimbitahan lahat dito na involved? Sige, continue.
So yun po, nang ano, tumawag po si Sir Adan sa traffic sector, mga siguro mga thirty minutes, dumating na po si, si Sir uh, Rasay. Galing pa po sa isang responde sa traffic incident. So tinanong niya, anong nangyari? Sabi ko, yun nga, ginitgit po ako ni Ginoong Gonzales, nabangga ko siya, yun na po, na, na may baril siya. So sabi niya, ba't wala ka sa bike lane? Sabi ko, na lumabas ako kasi kinat niya ako kako. So sabi ko, may baril siya. Eh, hindi naman po kasi nakita ni Sir Rasay. Sabi ko, may C C T V na po, naman po kako para makita niyo rin yung totoo. So doon po nangyari na pumunta po kami ng barangay. Doon na po nakuha na, na nagsasalita po ako doon sa C C T V kasi kako, yun may baril. Pagkatapos po noon, sinakay po ako ni Sir Rasay, pumunta po kami ng traffic sector sa Kamuning. Pagdating po ng Kamuning, yung that time po kasi maraming traffic incident na nangyari, marami pong tao doon, nakapila kami. So, dinala muna po kami doon sa pinaka-head, naguha na yun nga po, pinanood yung video. So, sabi nga, anong plano nyo? So, that time po, medyo mainit para yung ulo namin. Sabi ko, magdidemanda ako, pareho kami magdidemanda. So, yun nga, inano. Tapos, ang nangyari po noon, naghintay po kami na gawin yung report po. So, dahil na siguro mga pang-apat po kami, natagalan po kami doon sa traffic sector. Pagkatapos po doon, ang traffic sector, uh, inalam po nila kung saan yung nakakasakop na police station po. Yun nga po yung Galas. So tinawag po nila doon sa Galas Station, sinundo po kami. Pagdating po doon sa ng, ano, ng mga kapulisan po natin sa traffic sector, pinasakay na po nila kami sa mobile. Actually po, pag galing po doon sa traffic sector, may isang barangay na, uh, kasapi ng barangay na nag-a-assist po sa akin nakamotor hanggang sa nakarating po kami ng Galas Station. Pagdating po doon sa Galas Station, uh, tinanong po kami ng kapulisan kung ano nangyari. Yun nga po, na nagkaroon kami ng uh, ano, tapos natutukan ako ng barel. So sabi ko doon kay Sir, kako doon po nangyari sa Welcome Rotonda. Sabi ko, pwede natin check, baka may C C T V. So wala rin po kasing idea ang kapulisan natin that time. Sabi niya, sige, punta tayo doon. Tingnan natin kung meron tayong makikita ng C C T V para makita natin kung paano nagsimula. So pagpunta po namin doon, chinek naman po nila lahat yung C C T V po sa area na yon, lalo na po doon sa ano ng Southeast Asia College. Yun nga lang po, mayroong C C T V, ang problema, sira po. At meron doon sa kabila naman po, sa isang establishmento, hindi naman po gumagana. So pagkatapos po doon, dahil wala naman, bumalik na po kami ng Galas Station. Pag bago po kami bumalik, dumaan po muna si Sir sa Barangay Don Manuel, may binigay pong papel.
So bumalik na po kami ng Galas Station. Pagbalik po namin ng Galas Station, habang may ginagawa si sir doon sa ano niya na sinusulat, pag-isip-isip ko kako, malaking abala na sa akin to eh. Unang-una, walang kasama yung mga anak ko sa bahay, wala yung misis ko po. So naisip ko naman po, kako, wala namang mawawala sa akin kung magpapakumbaba ako, kako. Total, wala namang nangyari sa akin. So kinausap ko po yung si officer, ah, yung sa investigador po, kako, sir, magkano bang naba, ah, babayaran ng yung mga nadadamage sa kotse na ganyan? Sabi ko, wala kasi akong idea eh. Sabi naman niya ng gano'n,
Sandali. Sa- Anong damage pala nung kotse niya?
yung nagasgasan ko po sa gilid, yung tinamaan ng handle ko.
So, gilid niya.
Opo.
Hindi yung sa tapik, hindi sa tapik.
Mahaba po kasi yun eh. Hindi po, mahaba po yun eh. Mula po doon sa puno hanggang doon sa driver's side po.
Okay.
So sabi ko doon kay sir, sabi ko man, sabi niya, usually sa Banawe, mga two five siguro, ganyan. Sabi niya. Sabi, sir, ganito na lang pa po kako. Kausapin niyo na lang po si Ginoong Gonzales, pwede ko naman bayaran yung na-damage ko. Sabi ko, pwede kami mag-usap, tawagan niyo po, mag-usap kami yung lalaki sa lalaki. So nga po, siguro dahil uh, nag-subside na rin yung galit ni Ginoong Gonzales, nagharap po kami dalawa. So sinabi ko sa kanya, sir, kako, kung ano may na-damage sa kotse niyo, babayaran ko yan. Pero hindi cash kako, hulugan kung gusto niyo. Doon nga po, eh, siguro napag-isip din ng Ginoong Gonzales na seryoso naman pa ako sa sinasabi ko. Sabi ko, sir, may eight hundred ako. Itong five hundred, ibibigay ko in good faith. Sabi ko, paunang bayad doon sa na-damage ko. Ngayon, kung may problema po doon, iiwan ko yung number, tawagan niyo po ako. Hindi ko po tatakbuhan yung responsibilidad ko. So doon naman po sa portion na yon, humingi din po ng pasensya sa akin si Ginoong Gonzales. Sabi niya, pasensya ka na kasi pag rush hour, hindi natin maiwasan, may napapasok kami sa bike lane. So pasensya ka na doon sa nagawa ko. So doon po nangyari, nang nagkasundo kami, nagkamay po kami. Ako, wala na po akong galit sa kanya eh. Napatawad ko na po siya. So nagkamay kami, nagyakapan. Tapos ang isa pong inano ko doon sa pulis, kako sir, isa lang ang concern ko. Kasi papadyak pa po ako pa uwi, galing to ng Welcome Rotonda hanggang uh, Caloocan. Sabi ko, paano po yung safety ko? So ang sabi po ng ni sir, sabi niya, huwag kang mag-alala.
Ba- bakit ka, ak- akala ko ba nagkaayusan kayo? Nagkabalikan kayo ng loob?
Oh, hindi eh. Hindi, bago po kami nag, bago po kami nangyari, sir, inano ko muna yung safety ko po, sir eh.
Kamayan pa kayo? What? Ah, so, before kayo nagkamayan, bago kayo nag-ariglo, nagtanong ka.
Opo. Opo. Opo, yun ang ina- hindi, hindi po.
Akala ko after na.
Sabi ko, paano po yung safety ko? Sabi ni, ni sir, yung sa investigador, walang mangyayari sa'yo. Pag oras na may gumalaw sa'yo, siya ang unang aarestuhin namin, siya ang person of interest. So sumagot naman po si Ginoong Gonzales.
Sandali lang ha, balikan ko lang yung sabi mo, nagbayad ka?
Opo, sige po. Ah, yun po yung uh, yun po yung good faith ng pagkabigay ko sa kanya, uh, Your Honor, limandaan.
Kano?
Kasi nung una, ayaw nga niya tanggapin. Sabi, ba't di na lang eight hundred? Sabi ko, sir, pangkain ko po yung three hundred matitira kasi nagugutom na ako, nanginginig na ako sa gutom kako. So, op, opo, binigay ko po yung Your Honor kasi will, nung una po, kaso nung huli, na nakumbinsi ko na rin po.
Sigurado ka? In good faith na gusto. Ha? Ibigay mo lang. Ayaw niya tanggapin? Okay.
Sabi ko, hindi ko naman tatakban yung responsibilidad ko kako sa nagasgas, yung na-damage ko sa kotse mo. Babayaran ko yan, kaya iniwan ko po yung telephone na, yung cellphone number ko po. So nang nagbitaw naman po si Ginoong Gonzales na walang mangyayari sa akin, Doon na po na ano na nagkamay na po kami. Kumbaba na po ako. So doon nga po sa portion na yon, pati yung anak niya, kinamayan ko kasi sabi ko walang samaan ng loob. Ayaw ko magtanim pa yung sama ng loob kasi nag-ayos na kami. So after nun po, umalis na po sila, kinuha ko yung bike. Pag alis ko po, na alis, tinawag pa ako po, po ng isang pulis na investigador. Sabi niya, "Sir, ba't kain muna tayo o magkape kasi malayo pa papadyakin mo, madaling araw na." Yun nga lang po, iniisip ko yung anak ko dahil walang kasama, hindi ko na po napagbigyan yung imbitasyon niya. Kaya doon na po, nagpa, pa, umuwi na po ako ng that time po. Doon po nagtapos yung lahat, Your Honor.
Mister Chair, pwede ko lang i-clarify yung kay... Yeah. Sir, ah, clarify ko lang yung sinabi mo dun kay ah, sa police officer Adan, no?
Apa, apa, Your Honor.
So nung sinabi niyang hi- walang barel, hindi niya tinanong si Mister Gonzales, may baril ka ba o hindi?
Apa. Tinanong niya po, yun lang po, hindi ko po alam kung ano yun kasi malayo na po distansya namin dahil pareho nga po kaming mainit
Sa'yo, hindi niya tinanong kung meron witness o hindi?
yung witness po sa barrel. Actually po, maraming witness doon kung tatanungin niya kasi.
Yeah, ba't tinanong ba ng police?
Uh, tinanong po ako ng pulis, kako maraming tao doon, saka ako may C C T V naman kako, sir.
Tapos hindi niya tinanong yung mga witnesses?
That time po kasi nagsialisan na po yung ano eh, yung mga motorista, yung mga nakikiosyoso doon, nagsialisan na po, kami na lang ang nando po.
Yeah. No, paki-describe. So kung ako yung police at sinabi ko nga, oh, paano yung pre? Ah, walang ano, walang hindi ko nakita yung barel. So sinabi mo, anong sagot mo sa kanya? May, may mga witnesses ako, may C C T V.
Ah, yun nga po ang sagot niya, wala po silang nakitang barel kay Ginoong Gonzales po. So, hindi po nila pwedeng arestuhin kasi nga wala nga po sila, yung baril nga po.
But prine- prines mo ba yung issue na, hindi sir, meron. May mga witnesses nga. It's- Kasi like yung,
Sina- sinabi ko naman po, kaso nga lang, wala po talaga silang nakita that time.
yeah. No,
Tapos, pinalo up ka ng pulis kung mag-file ka ng kaso. Dahil nga, nagkakaroon ng public uproar dahil doon sa pagkasa ng baril.
Actually po may mga, ah, sige, sorry, sorry, sorry po.
Ah, sinabi mo daw, ayaw mo nang, hindi ka na interesado? Am I correct?
May mga tumawag po sa akin. Actually, ang isang tumawag po sa akin si General Torre. Pero that time po kasi, nasa mall kami ng anak ko, naglalaro po sa time, so hindi ko po nasagot ang tawag niya. So, ti- nag-text po sa akin si General, oo, nag-text po sa akin si, opo, nag-text po sa akin si General Torre.
Other, mga text, tawag, or what, na galit ka sa pulis dahil magpa-file kami ng kaso. Sige.
Gusto niya sana ako kausapin tungkol dun sa video namin ni Ginoong Willie Gonzales. Kaso lang po, that time magulo pang isip ko po kasi ang dami pong tumatawag sa akin na hindi ko naman kilala eh. So nasagot ko po yung text ni General Torre, eight o'clock na po ng gabi. So sabi ko sa kanya, "Sir, ayaw ko na mag-comment sa issue na yan. Kasi kako, iniisip ko naman yung safety ng pamilya ko. Tapos na po kami dyan eh." So y- yun po ang sagot ko kay General Torre po. Nag- uh, sa text niya po.
At, at ah, salamat naman pumunta ka dito dahil ah, ang alam ko rin, ayaw mo daw pumunta.
Hindi po. <laughs> Isa pong uh, ano sa akin yung maimbita po dito para may pahayag ko rin yung side ko po.
Salamat.
Mister Chairman, isang follow-up lang sa huli niyang sinabi.
Salamat. Yeah.
Sir, yung sinabi mong safety ng pamilya mo, is that just because of yung trauma nung na na bunutan ka at nakasa ng baril, or meron bang incident after na may threat sa pamilya mo?
Opo. Mm,
Just just for the committee to to get the perspective.
wala po, wala po, Your Honor.
So more of the trauma nung nangyaring during and after.
Actually po, Your Honor, na ano, actually, actually po, Your Honor, ah, nang mangyari po yun eh, nanahimik po muna ako eh, wala akong sinagot na ano eh. Maski nga kay Jeff Capara sa Channel two, sinabi ko tapos na kami sa issue na yun eh. So, ang ginawa ko, nang nakaano, usap ko si Katunying, sabi ko gusto ko makaharap si Ginoong, Gon- Ginoong Willie Gonzales kasi titingnan ko po kung meron pa po ba ako nararamdaman na trauma, takot o galit sa kanya. Pero nung magharap po kami, wala na po eh. Ano na po sa akin, napatawad ko na talaga siya dun sa ginawa niya sa akin po.
Thank you, Your Honor. Ah, doon sa police station, were you treated uh, properly ng kapulisan?
Maraming salamat. Wala naman po ako nakitang mali po doon sa ano po eh.
Wala ka reklamo doon?
I- Ginawa naman po nila yung trabaho nila. Wala po, hindi, hindi naman po ako tinakot doon eh.
Ginawa nila. Hindi ka tinakot.
Maayos po yung pagtrato nila. Actually po, kinakausap po nila ako doon.
Okay ka, okay ka.
May binibiro nila ako para lang po mawala yung kaba ko. Yung ganun.
Pero y- yung tagal, di ba? An- Anong oras nangyari yon? Alas sais?
Actually po, nagtagal kami, Your Honor, sa traffic sector kasi nga marami pong inaasikaso yung investigator doon, traffic investigator.
So yung alas sais, umabot ka ng alas dos ng madaling araw, okay lang yun sa'yo. Wala kang reklamo.
Wala pong reklamo doon, Your Honor. Ah.
Wala kang iniisip na itong mga pulis na ito, pinabayaan ako.
Ay, wa- wala naman po. Ang, ah, ang sa ginawa naman po nila, trabaho po nila yun eh. Wala po akong magagawa.
Okay.
Trabaho po nila yun. So, sinunod ko lang naman po kung ano yun.
So hindi ka feel threatened doon sa police station, ha? Okay ang pakiramdam mo?
Wa- Wala po. Wala po akong nakitang mali doon sa pagtrato nila sa akin. Actually nga po, kung galit sa akin po yung isang pulis, ba't pa niya ako ayaing kumain?
Si, si,
Kasi nga sabi niya, malayo pa papadyakin mo, kain muna tayo, di kayo magkape muna tayo, sabi niya sa akin. So, doon pa, mahinangaan ko pa po doon siya sa ginawa niyang yun eh. Actually, bumilba ko doon sa ginawa niya po sa akin na may malasakit siya sa isang is- ordinaryong taong katulad ko po.
pagdat, okay. Pagdating sa arigluhan, ah, walang nag-pressure sa'yo na makipag-ariglo?
Wala po. Actually nga po, kung talagang sisingilin po ako ni Ginoong Willie Gonzales doon sa damage, isang araw o dalawang araw po, pwede na niya po ako i-text, oh, ito yung babayaran mo sa damage. Wala po eh. So sa akin,
So kusang loob mo, nakipag-ariglo ka? Klaruhin natin.
isang loob po yun, Your Honor.
Klaruhin natin.
Kasi inisip ko, wala naman pong mawawala sa pagkatao ko kung magpapatawad ako doon sa taong nagkasala sa akin.
No, nobody influenced you, nobody pressured you.
Wala po, Your Honor. Wala po.
Ikaw lang talaga, nag-open up na gusto mo makipag-ariglo.
Wala po. Wala po, Your Honor. Wala pong pumilit sa akin.
So kung kung ah, gusto mo makipag-ariglo, anong pakiramdam mo? Ah, para bang may kasalanan ka rin sa insidente na yun?
Hindi, nakipag-areg, nakipag-areglo ako sa kanya, Your Honor, kasi ayaw ko po ng gulo eh. Mahirap po yung papasok.
Hindi, hindi. A- Aside sa, ayaw mo ng gulo, ha?
Apa, apa, sige.
Ayaw mo ng gulo.
Apa, apa.
Klaruhin natin.
Apa, apa, sige po.
Walang problema doon kung ayaw mo ng gulo. Ikaw ba deep inside your heart, alam mo bang may kasalanan ka sa insidente na yon na humantong sa pagkasa ng baril?
Siguro po yung pagkakamali.
Ah, ayoko na, sinampalok ka sa ulo. Di ba?
Oh, hindi naman po ako nasaktan.
Tapos kinasahan. Oh, oh, yun lang.
Opo, opo. Sorry po.
Do you feel, do you honestly feel na wala ka talagang kasalanan sa pangyaring yon?
Ang isang pagkakamali ko lang doon siguro, Your Honor, yun talaga niya ko, yung pagtapik ko po sa kotse niya na doon nagsimula lahat po siguro.
So, may guilt feeling ka doon sa pagtapik mo sa kotse niya.
Opo, kasi kung hindi ko po ginawa siguro yun, hindi kami hahantong sa ganung senaryo po siguro.
Okay. Thank you. Now, uh, uh, yeah.
Mister Chairman, sorry, ah, galit ka sa kanya. Yung, ah, how do I put it, taking the law into your own hands. Galit ka sa kanya because he violated the law, therefore tinapik mo siya. Iba yon dun sa survival mo kasi. Of course, he didn't know that during that time. But ju- just for the record, Mister Chair, kasi nga, ah, I don't want it to appear na na survival mo na nga eh, 'di ba? Kasi maraming siklista nanonood ngayon na ka- kailangan matuto din ang mga drivers at ah, ang publiko, no?
Actually po, Your Honor, first time ko pong ginawa yun sa buong buhay ko ang magtapik ng kotse. Hindi, napasok lang po talaga siya doon sa bike lane, nagawa ko lang po talaga yun. Dahil wala na po akong choice that time eh. Kahit sino po sa atin, pag nalagay sa ganung sitwasyon, gagawin po yung gagawin ko.
Tsaka, al- alam mo, Mister Alan Bandiola, yung presensya mo ngayon dito sa hearing na ito, you are not only representing yourself, you are representing the whole biking community na nakatikim ng pambubuli ng mga four wheels na sasakyan. Yan ang isipin mo, ha? You are not fighting for yourself. Okay na kayo eh. Nagkaarigluhan na kayo eh. Okay na yun, wala na problema. Pero alam mo ba kung ilang biker sa buong Pilipinas ngayon na mas grabe pang nangyari sa'yo? Hindi lang kinasa, kinasa ng baril, pinutukan pa ng baril.
Actually, marami po akong nakita, Your Honor.
Ha? Marami yan. Kaya nga, nagpasalamat ako at andito ka para itong lahat ito ay maayos natin para hindi lang ito para sa'yo.
Opo.
Magpakatulungan mo rin kapwa mo, mag magkipagkapwa tao ka.
Siguro, apo, Your Honor, siguro masasabi ko lang dyan, dyan, Your Honor, lagyan nila ng pangil na batas yung bike lane. Dapat irespeto po nila.
Salamat. Salamat sa yung suggestion.
Yun lang po sa akin. Kasi kung meron po talagang nire-respeto yung bike lane, wala pong papasok dun eh. Di, apo.
Ito, tanungin kita. May, may nakita ako sa interview ni Mister Willie Gonzales na minumura mo daw siya. Kaya uminit ang ulo niya. Namura mo ba siya?
Saksi po ang Diyos, Your Honor, hindi ko po siya namura talaga.
Tapos ganito, gin-, ginano mo pa daw siya.
Apo. Hindi ko po ginawa yun, Your Honor. Ba't ko naman po gagawin sa kanya?
Hindi mo ginawa.
Kasi nga nakita ko na po siya, may edad na po eh.
Tapos sininyasan mo pa daw siya na habol, habol ka kung gusto mo. Parang, parang ganun. Inaha, inahamon mo siya na habulin mo siya.
Kung gusto ko po, kung gusto ko po siya, kung may nagawa pong kasalanan sa kanya, Your Honor, at tatakasan ko siya, doon pa lang po sa Welcome Rotonda, pwede ko na po siya iwan. Iikot lang po ako doon, may harang na bare, pagtawid ko sa kabila, hindi niya na po ako mahabol. No?
So, Sa tingin mo, anong action mo na nakaprovoke kay Mister Willie Gonzales? Bakit kanya hinabol hanggang sa sinide sweep kanya para mapahinto ka, para mapanagot ka sa iyong kasalanan?
Siguro,
Anong kasalanan mo?
siguro po, Your Honor, yun lang po talaga ang pinakakasalanan ko, yung matapik ko yung ano niya. Siguro na po, ng time na yun, baka wala po siya sa mood. Sa akin lang po talaga na ano yung galit niya siguro, nang natapik ko yung kotse niya.
Hindi, hindi. Wala ka pakialam sa mood niya. Pakialaman mong safety mo, yung sarili mo. Huwag mo, you do not just, huwag mong i-justify yung action niya. You justify your own action.
Opo po.
Ha?
Yun lang po siguro nagawa ko, Your, Your Honor, yung pagpasok niya sa bike lane na natapik ko yung kotse niya.
O yun lang ang tingin mo kasalanan mo.
Yun po siguro nag-provoke sa kanya.
So walang murahan, walang finggiran, walang uh, hamunan, basta humantong na lang sa batukan at uh, kasahan ng baril.
Wala.
Yun lang.
Yun na po, Your Honor, siguro ang nakikita kong dahilan.
Yung pagtapik.
Opo.
Kaya kahinabol niya.
Opo.
Other than that, hindi ka niya ipupurso sigurado.
Wala po, yun na po nakikita kong dahilan, Your Honor.